Attorney, pasensya ka na sa istorbo at ginulo ka namin dahil kinakailangan namin siguro magkaroon ng kasagutan dun sa mga tanong, mga maaring legal conflict sa kasong nakasampa sa DOJ against Vice President Sarah Duterte at saka yung impeachment, yung grave threat, yung kasong sinampa dun sa kanya. Ayun din po kasi yung unang-una sa articles of impeachment sa Senado. Hindi kaya magkaroon ng conflict dito at baka yung isa ay may pagpaliban, isa maapektuhan. At kung ganun, eh, siguro dapat na lang alamin sino yung mas dapat na bigyan ng prioridad na magdinig o duminig dito sa kasong grave threat against Vice President. May conflict ba dyan, attorney?
Wala pong conflict yan. Kasi ho, ang isinampa ho ng NBI laban sa pangalawang pangulo ay inciting to sedition or pag-uudyok na mag-aklas.
Okay.
Okay?
Oo.
And grave threat, yung malubhang pagbabanta o pananakot.
Oho.
Ngayon po, yun ho ay under the revised penal code po yung sedition, pati yung grave threat, samantalang yun ay kriminal, no? Kasong kriminal.
Oho.
Samantalang dito po sa impeachment, ito po ay base sa ating konstitusyon as grounds for impeachment, yung sedition, no?
Mm. Mm.
Ngayon po, ang ating impeachment ay categorized as sui generis or a class of its own.
Okay.
Pwede pong magsabayan, wala pong conflict yan. Yung dahil ho ang penalty, ang parusa, kung makonvict ho dun sa reklamo ng NBI ay parusang pagkakulong at saka fine. Samantalang dito po sa impeachment, kapag nakonvict po, ang parusa ay pagpapatalsik sa pwesto at disqualification perpetually to hold public office.
Ah, mali na binanggit nyo, administrative and criminal ang usaping ito.
So,
So,
hindi po, excuse me ho, ano, I will interrupt you.
oo.
Hindi po administrative. Dahil ho, ang impeachment is sui generis. Hindi ho siya criminal, hindi siya administrative.
Ah, okay. Hindi siya yung ano. Okay. Parang ang dating kasi sa akin, ang impeachment, eh, para matiyak natin na karapat dapat yung mga mamumuno sa atin. So hanggang doon lang siya sa pag-alis sa pwesto.
Tama po.
Kaya ko nabanggit na parang administrative ang dating niya.
Tama, wala hong
Hanggang pag-alis lang doon sa kapangyarihan na maglingkod bilang public servant, hiwalay yung anggulo ng kriminal doon sa kanyang ginawa.
kriminal. Tama.
Tama ho ba, attorney?
Tama. Tama po 'yon.